Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang injury update kay Anthony Davis at ang balitang ilalagay na lamang nga daw ng Ginebra si Justin Brownlee bilang kanilang bagong assistant coach. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang injury update kay Anthony Davis. Matapos nga na patalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Miami Heat sa score na one hundred eight to one hundred seven, ay bumagsak na nga sa three wins at four losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings sa Western Conference. Yes, hindi nga naging sapat dito ang naitalang thirty points na LeBron James at twenty-three points kay Austin Reaves matapos lumamya na naman ang kanilang shooting sa three-point line. At ang masakit pa dyan mga boss idol, ay nagtamo pa nga ang kanilang superstar big man ng injury sa kanyang groin o hita na siyang rason bakit maaga siyang umalis sa kanilang laro sa third quarter. Pero sa kabila nga niyan ay inamin pa rin naman nga ni Anthony Davis sa kanyang interview sa media na maayos na rin naman nga daw po ang kanyang kalagayan ngayong sadyang sumasakit lamang nga daw talaga ang kanyang groin at hita sa kanilang laro. Confident at optimistic rin naman nga si Anthony Davis na maging ready na siya sa kanilang susunod na laban sa susunod na araw kontra sa Houston Rockets. Pero syempre, kakailanganin pa rin naman nga niyang pakiramdaman at obserbahan ang kanyang pangangatawan bukas ng umaga. Sa ibang balita naman, patungkol sa pagiging coach ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Katulad nga ng naibalita noong nakaraang araw, nananatili pa rin naman hanggang ngayon si Justin Brownlee sa Amerika. Nagkaroon rin naman nga daw sana ito ng flight papunta sa Pinas noong nakaraang araw. Ngunit hindi nga ito natuloy base kay Coach Tim Cone. Ayon pa nga dito, sinabihan nga daw sila na noong nakaraang linggo ilalabas ang desisyon kay Brownlee. Ngunit sa hindi nga inaasahan ay hindi rin naman nga ito inilabas. Sa ngayon nga, ay naghihintay pa rin naman nga sila sa desisyon ng FIBA sa magiging suspension ni Justin Brownlee. Hindi rin naman nga daw po nakikipag-usap si Coach Tim Cone sa S B P at Gilas Pilipinas patungkol sa kanilang import gayong hindi rin naman nga ito ang kanyang role. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, matutuloy na rin naman nga daw po ang pagbabalik ni Brownlee sa Pilipinas sa darating na November eleven para sumali sa Barangay Ginebra bilang kanilang coaching staff.